Wazzap, mananap! Hello, hello everyone!
Hi!
I'm back. Welcome back to our channel, Simply Tours. Today is a Tuesday. And katatapos lang din ng shift ko, guys. And, ano ba, ba't mawawala si Daddy dyan? Kasama yan. Oh, ayan.
Ano, ikaw lang. At sakto to, ano?
Okay. And we're on our way to the office. Although, dadaanan muna namin yung in-laws namin, yung in-laws ko pala. Because magpapasama si Mami bumili ng damit niya for the wedding ng anak ko this coming Tuesday, next week. So, uh, one week from now. From one week from today, kasal na ng anak ko, guys. And at the same time, I needed to go to the office today to pick up our uh, holiday package na pinamimigay ng company namin, which is T D C X. So, T D C X, thank you pa rin sa lahat ng suporta ninyo sa aming mga empleyado ninyo. So, nagplansya lang ako ng buhok ko, guys, kasi parang buhaghag yung buhok ko kanina after ko naligo. Kasi na-worn out na yung medicine, of course, yung Brazilian. Pero yung, yung andyan pa rin naman siya kasi mafe-feel ko pa rin naman na meron pa rin treatment. Unlike talaga na wala, yung purely ano lang, uh, color lang sa hair. Iba talaga ang dryness niya. Pero at least, meron naman pala akong plancha, guys. It just takes time. Kasi ang kapal ng buhok ng lola nyo, kaya it would really take about thirty minutes for me to, um, ano ba to, finish my hair. So kasama ko na naman ang driver and sweet lover ko na si Daddy, which wonderful smile na siya ngayon kasi meron na nga siyang ngipin, di ba? Char. So, yun lang ang ganap namin, guys. Um, and at the same time, kukunin ko rin yung um, ano ng agent ko, package din niya kasi naka-L O A siya, guys. So, nagbigay na siya ng authorization via email, pati yung I D niya to show na um, ano, nag-authorize siya. And then, magkikita na lang daw kami sa may Pardo Church. I-message ko lang siya kung anong, kung dyan na ba ako, ganyan. Para at least, pipick upin na lang niya. So, naiwan si Kuya, guys, may sakit. Yung groom namin to be, may sakit. May sipon at ubo. Sana gumaling siya kaagad. Para at least next week, all good na siya.
Hindi, hindi haggard.
Oo, hindi haggard, hindi sick tingnan.
Ako din guys, meron pa rin akong sipon at ubo. Pero manageable naman. Kasi I am really resting. Uh, like, I'm, I'm really sleeping eight hours talaga guys. Na ano, sleep. Galing uh, from nine o eight o'clock or eight thirty. Tulog na ako niyan guys. And then gigising ako ng mga five forty-five. Kasi six o'clock yung shift ko. So yun muna ang ganap guys. So, nabuak lagi ito ilang ko ano.
Hmm?
Sayang nga ito eh. Ilang almera nga front ba kana kini.
Ah, what?
Yes. So abangan nyo kami guys. Mamaya magva-vlog ako pagdating namin sa in-laws ko. Babush nila daddy.
Bye.
So I'm here na guys sa site. Say hi, Marlon. What's up mananap na yun?
What's up, mananaps?
Oh. Ah. Hi, Makoy. Nakuha na nimo imong kuan diha. Kay kung ugma man gud, di pa ko kal di na ko kalugar. Sos, tuo kag five P M na aga po na. So guys, we're here in Ayala na. So sinasamahan ko si Mami, yung in-law ko, mother-in-law ko, na magsukat. Kasi she decided to really buy <clears throat> whole set, yung uh, top and slacks niya guys. And then bibili din siya ng shoes. So matatagalan pa talaga kami dito guys. Ako naman is bibili ako ng clutch bag para dun sa kasal nga. Kasi ayoko magdala ng shoulder bag or anything like that. Kasi hassle. So gusto ko lang ng clutch bag wherein uh, cellphone ko lang ang ma mailalagay ko. Kasi meron namang charger si Papa eh. So pwede lang ako mag-borrow. Si Daddy and Daddy Joe. <laughs> Ewan ko kung nasa na sila. Basta nakaupo lang sila guys. Kaya alam mo naman kaming babae. Sandali lang guys. So we're here guys at Majestic with Mommy and Daddy. And Daddy. Date kaming apat. Nag-date kami. So tapos na kami mag-order guys. We're just waiting for our orders.
Sige daw.
So we're having beef with broccoli, yang chow chicken, uh, yang chow fried rice, and fried chicken.
Butter chicken plus coconut.
three six nine me. Uh, three four nine ang fried chicken.
Ay.
three hundred forty-nine.
Di, ang gitan ako kanang di about pila ka bukat ang gi-order.
Upat.
O, upat.
Upat.
Ah, bon appetit! Kain na tayo. Gutom na ako, guys.
Upat daan eh. Mo kuan. Dili na ka mo kuan ana dayon?
Kain tayo, guys.
Apply ka, apply ka.
Sa si- sa sa senior ba?
<clears throat> Si Dodong?
Ah, usa man to ya S S S.
S S S ba? Ambot ilang senior na aba dito.
No ah.
Dapat kuan gyud niya senior S S S kay duha ka buok iyang na kuan.
Nay ko da.
Sarap. Fried rice. Mm. Mm, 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 mm. <clears throat>
Gusto nga natin dito sa Mandaue ma?
Ha?
Sa Mandaue ba? Lamok ito do?
Kuan?
Libid te
David's Tea Little House.
Hmm.
No, lami ko na. Kuha mi diya.
Lamok ito do.
Daghan siya nahurot. Ya, dos mil ra mo nagasto. Kami ng upat, apil alas.
Ano ito na ubang ito ano?
Uban nilang papay.
Oo.
Asa naman tong butter?
We're done eating, people, and paalis na kami ng Ayala because ihatid namin ang in-laws ko. So, ayan silang dalawa ni Mommy and Daddy. And happy ako guys kasi binilhan ako ni Mommy ng clutch bag. Although, although hindi lahat, nakighati lang siya sa akin kasi kulang na yung money ko guys. <laughs> Thank you, Mommy Lee. So, yun. We had a blast. Ang busog-busog namin guys. Nag-take out pa talaga kami ng chicken na naiwan kasi uubusin to ni Kian. So, I might end my vlog for today guys when nag-pick up ako ng aming package or ay hindi pa pala. Pipicturan ko na lang siguro guys yung uh, holiday package ko pagdating ng bahay. Mamaya na lang siguro guys. Doon ko na lang i-close ang aking vlog for today. We're home guys!
Lagi ko
So ipapakita ko sa inyo ang aking nabili na clutch bag. Napaka-nice siya guys. Meron siyang sling na gold. Pinasok ko na lang sa loob. Kasi balak ko ganito lang. Bibit-bitin ko lang siya. So, this accentuates my shoes. Kasi yung shoes ko guys may ganitong uh, kulay. And ipapakita ko din sa inyo ang natanggap ko from T D C X.
Why?
So, first is eto.
Why is it
Eto siya guys. So, ang laman nito ay of course, yung ham na ni, ni kuan na dad.
expiry date? Nasaan?
Ni humok na.
Dito, yun.
Ham, Virginia
twenty-eight June twenty.
Virginia Hamon de Bola. Lagay ko sa ref kay ni ano na guys, lumalambot na siya. Lagay natin siya dyan. And then, ay may sauce siya guys, may sauce siya. Lagay natin yung sauce niya. Ayan.
Lagi kuan, di kuan, karton.
Sauce. Nay, karton oh. Nay, karton. So, ang sauce, ilalagay natin siya dito. And then, yung pangalawa nilang binigay ay eto. Wow.
Tanaw sa ko dito.
Nakuha kiyan?
Hmm.
Oh, oh, di ba? Meron siyang pang spaghetti, fruit salad, and chips delight. And meron ding wine. Novellino lang naman na sparkling red. So, yon ang aming <laughs> Aslo, gaga.
Aslum.
So, yon ang aming natanggap from T D C X. Thank you so much, T D C X, for your, uh, ano ba yun? Holiday package. Pa-holiday package sa aming mga empleyado. And December fifteen,
How?
Lamig ay siya kung na ay.
yung Christmas party ng mga officers, kagaya ko. So, kami daw lahat doon. But meron din tomorrow, pero parang ano lang, parang T D C X live lang siya. And then sa Friday, no, seven, T D C X, Grand T D C X via Zoom naman siya. I-on ko nun ang aircon, bi, kay murag init kaayo.
No.
Ano man?
Tugnaw.
Tugnaw, init kay mi. Alright, so I'm gonna end na gyud my vlog, guys. As in, final, final na. I'll see you guys again on my next vlog. Kasi yung apo ko, guys, umiinom ng water and hindi ka nakuha sa video kanina. Wala.
Tubig.
I'll see you guys again. Ingat kayo parati, guys, dahil ang kabit ko.
Huh?
Ayan.
Me?
<laughs> Ay nasa tabi-tabi lang. Mm, bye-bye sa nila.
Bye-bye. Uy, bye-bye. Uy, bye-bye.
And then please like, usa?
Please like.
Murag gini sa anak ni Mafidaki eh.
Please like. Please. Please share.
Please like, say bye-bye. Say bye-bye.
Ano na si Alas, sila, si Alas gonna speak. Please like, please share.
Sige na, bye-bye sa. Ay.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Ay. Ah, tongue out lang be kay ang sipon guys, oh. Yung sipon. <laughs> Bye-bye guys. See you again.
Subscribe ah.